Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay ay color red at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang red at blue ay simbolo ng tapang at malinaw na pag-iisip, nagbibigay ng tamang balanse sa pagkilos at desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 7, number 15, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng pagkakataon para sa bagong simula at personal na pag-unlad. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay color green at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang green at white ay sagisag ng kasaganaan at kalinisan, na magbibigay ng panibagong lakas sa iyong araw. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 30, number 11, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng kapanatagan at swerte sa mga plano mo sa pinansyal na aspeto. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at silver ay kumakatawan sa kasiglahan at malinaw na direksyon, magpapalakas sa iyong komunikasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 9, number 13, number 21. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng inspirasyon at magandang kapalaran sa mga bagong ideya. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga maswerteng kulay ay color white at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang white at pink ay simbolo ng kapayapaan at pagmamahal, nagbibigay ng emosyonal na lakas at tibay ng loob. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 23, number 14, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng positibong enerhiya para sa relasyon at pamilya.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay color orange at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at black ay sumasagisag ng tapang at katatagan, magbibigay ng inspirasyon na ipakita ang iyong talento. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 8, number 19, number 26. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbubukas ng pinto sa tagumpay at pagkilala mula sa iba. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga maswerteng kulay ay color brown at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at green ay sagisag ng katatagan at kasaganaan, magdadala ng tamang balanse sa iyong buhay. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 25, number 12, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng malinaw na direksyon at tiwala sa iyong desisyon. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay ay color purple at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang purple at silver ay sumisimbolo ng karunungan at inspirasyon, na magbibigay sa iyo ng kumpiyansa ngayong araw. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 14, number 10, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng magandang balita at oportunidad sa pakikipag-ugnayan. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga maswerteng kulay ay color black at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang black at red ay sagisag ng lakas at determinasyon, na magbibigay sa iyo ng tiwala sa sariling kakayahan. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 11, number 17, number 23. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte at bagong direksyon sa iyong mga plano. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at blue ay simbolo ng kasayahan at malinaw na isipan, na magbibigay ng magaan na enerhiya sa iyong araw. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 2, number 18, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa pakikipagkaibigan at mga bagong ideya.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga maswerteng kulay ay color silver at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang silver at green ay sumasagisag ng balanse at praktikalidad, makatutulong sa iyo na gumawa ng matalinong hakbang. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 17, number 20, number 32. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng tagumpay at kapanatagan sa iyong gawain. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay color blue at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at white ay nagdadala ng kalinisan at kapayapaan, nagbibigay ng malinaw na direksyon sa iyong isip. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 10, number 15, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng swerte sa mga personal na plano at bagong relasyon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay color pink at color purple. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at purple ay kumakatawan sa pagmamahal at karunungan, nagbibigay ng lakas ng loob upang magpatuloy sa iyong mithiin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 9, number 16, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng bagong oportunidad at magandang kapalaran.